Nilinaw hindi nilalayo ang loob ng mga anak kay Dennis Padilla. Mariing pinabulaanan ng aktres na si Marjorie Barretto ang mga paratang na siya umano ang sanhi ng paglayo ng loob ng kanyang mga anak sa kanilang ama na si Dennis Padilla. Ayon kay Marjorie, walang katotohanan ang sinasabing siya ang nag-impluwensya sa pananaw ng kanyang mga anak laban sa kanilang ama. Sa panayam sa kanya ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube show na Ogie Diaz Inspires, na inilabas nitong Biyernes ika-11 ng Abril. Isinalaysay ni Marjorie ang panig niya hinggil sa matagal ng isyu ng alitan sa pagitan ng kanyang pamilya at ni Dennis. Pahayag ni Marjorie, "Mula bata pa ang mga anak ko, bago kami maghiwalay. 18 years ago, tuwing hinihiram niya ang mga anak ko, para sa kaalaman ng lahat ng tao and as God is my witness, ako ang sinisiraan niya sa mga anak ko." Aniya pa, malinaw na nakatatak sa isip niya ang madalas sinasabi ni Dennis noon sa kanyang mga anak, "Dennis, wag mo tong I'd deny ever because ang lagi mong sinasabi